At sinalita ng Diyos ang lahat ng salitang ito, na sinasabi, "Ako ang Panginoon mong Diyos, na naglabas sa iyo sa lupain ng Ehipto, sa bahay ng pagkaalipin. Huwag kang magkakaroon ng ibang mga Diyos sa harap ko. Huwag kang gagawa para sa iyo ng larawang inanyuan o ng kawangis man ng anumang anyong nasa itaas sa langit, o ng nasa ibaba sa lupa, o ng nasa tubig sa ilalim ng lupa, huwag mong yuyukuran sila, o paglingkuran man sila. Sapagkat akong Panginoon mong Diyos, ay Diyos na mapanibughuan, na aking dinadalaw ang katampalasanan ng mga magulang sa mga anak, hanggang sa ikatlo at ikaapat na salin ng lahi ng mga napupoot sa akin. At pinagpapakitaan ko ng kawan ang libo-libong umiibig sa akin at tumutupad ng aking mga utos. Huwag mong babanggitin ang pangalan ng Panginoon mong Diyos sa walang kabuluhan. Sapagkat hindi aariin ng Panginoong walang sala ang bumanggit ng kanyang pangalan sa walang kabuluhan. Alalahanin mo ang araw ng Sabat upang ipangilan. 6 na araw na gagawa ka at iyong gagawin ang lahat ng iyong gawain. Ngunit ang ikapitong araw ay Sabat sa Panginoon mong Diyos, sa araw na iyan ay huwag kang gagawa ng anumang gawa, ikaw, ni ang iyong anak na lalaki ni babae, ni ang iyong aliping lalaki ni babae, ni ang iyong baka, ni ang iyong taga-ibang lupa na nasa loob ng iyong mga pintuang daan, sapagkat sa 6 na araw ay ginawa ng Panginoon ang langit at lupa, ang dagat, at lahat ng nangaron, at nagpahinga sa ikapitong araw. Na ano pat pinagpala ng Panginoon ang araw ng Sabat, at pinakabanal. Igalang mo ang iyong ama at ang iyong ina, upang ang iyong mga araw ay tumagal sa ibabaw ng lupa na ibinibigay sa iyo ng Panginoon mong Diyos. Huwag kang papatay, huwag kang mangangalunya, huwag kang magnanakaw, huwag kang magbibintang sa iyong kapwa. Huwag mong iimbutin ang bahay ng iyong kapwa, huwag mong iimbutin ang asawa ng iyong kapwa, ni ang kanyang aliping lalaki o babae, ni ang kanyang baka, ni ang kanyang asno, ni anumang bagay ng iyong kapwa. At nakikita ng buong bayan ang mga kulog, at ang mga kidlat, at ang tunog ng pakakak at ang bundok na umuusok, at nang makita ng bayan, ay nanginag sila, at tumayo sa malayo. At sinabi nila kay Moises, "Magsalita ka sa amin, at aming didinggin, datapwat huwag magsalita ang Diyos sa amin, baka kami ay mamatay." At sinabi ni Moises sa bayan, "Huwag kayong matakot, sapagkat ang Diyos ay naparito upang subukan kayo, at upang ang takot sa Kanya ay sumainyo, upang huwag kayong magkasala." At ang bayan ay tumayo sa malayo, at si Moises ay lumapit sa salimuot na kadiliman na kinaroroonan ng Diyos. At sinabi ng Panginoon kay Moises, "Ganito mo sasabihin sa mga anak ni Israel, kayo ang nakakita na ako'y nakipag-usap sa inyo mula sa langit. Huwag kayong gagawa ng ibang mga Diyos na iagapay sa akin. Ng mga Diyos na pilak, o ng mga Diyos na ginto, huwag kayong gagawa para sa inyo. Isang dambanang lupa ang inyong gagawin sa akin, at inyong ihahain doon ang inyong mga handog na susunugan, at ang inyong mga handog tungkol sa kapayapaan, ang inyong mga tupa, at ang inyong mga baka sa lahat ng dakong aking ipaalaala ang aking pangalan, ay paparunan kita at pagpapalain kita.
At kung igagawa mo ako ng isang dambanang bato, ay huwag mong itatayong may tapyas, sapagkat kung iyong gamitin ang iyong patalim doon, ay iyong nilapastangan yaon. Ni huwag kang sasampa sa aking dambana sa pamamagitan ng mga baitang, upang ang inyong kahubaran ay huwag malito sa ibabaw niyaon. Exodo Kapitulo 20 versikulo 1 hanggang 26. Guys, kung nagustuhan po ang videos na to, bisitahin ninyo ang Celso Llorente channel ko. Pa-like, share naman guys. Follow natin at subscribe. And papindot na din ang bell. Maraming salamat po.